Hi mga kamini! Welcome back sa aking mini vlog. Sa vlog na ito ay napag-isipan kong mag-voice over na lang kasi mas matrabaho kapag nag-i-edit ng text or naglalagay ng text sa video. So bear with me! First time ko itong gagawin ng voice over na to. Sa video na ito ay makikita niyo yung mga ordinaryong ginagawa namin kapag nandito kami sa aming mini farm. Katulad nito, makikita niyo ang mga anak ko kasama ng pinsan nila, pati ayun ang pinsan ko. Sinusubukan nila manghuli ng isda dito sa fish pond. Well, good luck na lang sa kanila kung may mahuli talaga silang isda. Napabayaan na kasi namin tong fish pond kaya konti na lang ang isda dito, hindi kagaya noon na marami talaga. Ayun naman ang asawa ko, nagtatabas ng mga damo. Madalas niya yung gawin kapag nandito kami. Minsan tumutulong din ako sa kanya. Balikan natin tong fish pond. Dati pala ay marami talaga kaming tilapia dito dahil bumili talaga kami noon ng tilapia fingerlings para lang ilagay dito. Pinapakain namin yung dati ng feeds, then kalaunan, hinaluan din namin ng azolla para makatipid sa feeds. Sa bahagi pa lang ito ay meron kaming saging na saba. Actually, lahat ng tanim namin na saging dito ay lahat yun ay mga saba. Nakakatuwa lang talaga magtanim ng masaging kasi ang bilis lang nila dumami. At saka, less than a year ay namumunga na talaga sila. So yan ay base sa aming experience dito. Ayan, marami kaming puno ng saging na saba at mangilan-ngilan nga dyan ay meron ng mga bunga. Soon, marami na naman kaming gagawin pamerienda at pwede rin namin ibenta yung iba. Dagdag extra income din yun, di ba? Kung mapapansin niyo, panay linis din dito ng asawa ko kasi marami pa talaga kaming kailangan linisin dito. At ayun nga, sa dulo, ang dami pa talagang damo. Kailangan talagang maalis yan kasi mahirap na kapag tinirahan ng ahas. Ito naman pala ang unang variety ng bougainvillea namin dito sa mini farm. Kulay orange ang bulaklak nito. So pinag-iisipan kong i-propagate ito o paramihin ito. Puputulin ko ang ilang mga sanga nito para dumami yung dahon at saka magkaroon na rin ng mga bulaklak pa yung ibang sanga nito. So paano nga ba magparami ng bougainvillea gamit ang mga sanga o cuttings?
So una, magsuot ng gloves para maiwasan matusok ng mga tinik ng bougainvillea. Pero kung hindi naman maselan ang kamay mo, carry lang. Kahit hindi na magsuot ng gloves, kagaya ko. Pangalawa, pumutol ng apat hanggang anim na pulgada ng sanga ng bougainvillea. Pero kailangan matigas na yung ilalim at malambot naman yung dulo ng sanga na puputulin. Pangatlo, gupitin ang mga maliliit na sanga sa gilid ng bougainvillea cuttings, pati na rin yung mga tinik-tinik sa gilid nito. Pang-apat, nipisan o balatan ng mga kalahating pulgada ang paligid ng ilalim ng bougainvillea cutting. So dito, lalabas yung mga ugat. Panglima, kung meron kayong rooting hormone powder, i-dip niyo dito yung nabalatan yung dulo ng bougainvillea cutting. Pero kung wala, okay lang din naman. Sa akin nga wala din eh. Pero kainaman lang kung merong rooting hormone powder kasi mas malaki yung chance na mapabuhay niyo yung bougainvillea cutting. Pang-anim ay maaari niyo nang itusok yung bougainvillea cutting na inihanda ninyo. Pero make sure na binasa niyo ng tubig yung pagtataniman ninyo. Pagkatapos nito ay lagyan niyo din ng plastic sa ibabaw ng itinanim ninyo para magkaroon ng greenhouse effect o kumbaga maharangan ng, ng plastic yung init na nagmumula sa araw. At itago niyo ito sa lugar na kailangan makulimlim. May liwanag pero dapat hindi nasisikatan ng araw. Pangpito, kailangan panatilihing mamasa-masa ang lupa. Yung mga cuttings na itinanim natin ay maaaring tumagal ng apat hanggang anim na linggo o higit pa bago ito magkaroon ng ugat. Kapag napansin ninyo may mga dahon ng umusbo, pwede niyo nang tanggalin yung plastic. Yun nga lang ay kailangan pa rin natin mag-antay ng dalawa o tatlong linggo para tumibay talaga yung halaman bago natin ito ilipat sa permanenteng pagtatamniman nito. So, ganun lang po kadali magparami ng bougainvillea cuttings. Ngayon naman ay naglalagay na ng bubong ang aking asawa. Ang gamit niya pala dito para sa bubong ay nipa. For the meantime, eto muna ang aming kubo kasi hindi pa namin afford yung mas magandang kubo.
I'm sure naman kahit ganito lang to ay marami ding kapakinabangan na maibibigay ito sa amin. Unang-una, pwede namin tong resting place or tambayan, pahingahan. Pwede rin dito ko muna ilagay yung mga halaman na pinapatubo ko or pinaparami ko. Ang tanong lang ay, kailan kaya ito matatapos ng asawa ko? Dahil mag-isa niya nga lang tong ginagawa kaya medyo natatagalan talaga. At eto na nga yung huling ginawa namin dito sa mini farm. Nanguha kami ng mga itlog. At ayun nga makikita ninyo merong mga puti at brown eggs. Nakakatuwa lang talaga na merong ganito kasi unang-una nililibre na ang aming egg consumption. At saka soon kapag marami na kaming mga manok na nangingitlog ay pwede na rin kaming magbenta. So hanggang dito na nga lang to ang vlog ko. See you next time and thank you for watching mga kamini.